Naisip mo na ba kung bakit ang ilang mga tao ay nakakahanap ng kapayapaan at kalayaan habang tumatanda, samantalang ang iba ay parang nakulong sa kanilang mga relasyon? Ang totoo, habang nagkakaedad ka, ang pagkakaroon ng partner ay hindi laging isang biyaya tulad ng inaakala ng marami. Sa katunayan, para sa marami, maaari itong maging isang mabagal at tahimik na lason, umaubos ng kanilang enerhiya, naglilimita sa kanilang mga pagpipilian, at nagpapalala pa sa kanilang huling taon kaysa sa nararapat. Kung minsan ay naramdaman mong ang pagpapanatili ng isang relasyon sa yugtong ito ng buhay ay mas nangangailangan kaysa sa ibinibigay, hindi ka nag-iisa. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang pangunahing dahilan kung bakit ang pagkakaroon ng partner sa pagtanda ay maaaring magpahirap sa buhay sa halip na magpadali. At ito ang mahalaga. Ang pag-unawa sa mga dahilang ito ay hindi nangangahulugang dapat mong iwasan ang pakikipag-ugnayan. Sa halip, ito ay tungkol sa pagiging matalino upang makita ang buong larawan at gumawa ng mga desisyong tunay na naglilingkod sa iyong kabutihan. Manatili ka sa akin hanggang sa dulo dahil ang ating pag-uusapan ay maaaring magbago sa iyong pananaw sa mga relasyon sa iyong pagtanda. Okay, simulan na natin. Una, ang emosyonal na pasanin ng palagiang kompromiso. Habang tumatanda ka, bumababa ang iyong kakayahang tiisin ang hindi kinakailangang stress, ngunit ang pagiging isang relasyon ay madalas na nangangailangan ng patuloy na pagbibigayan. Noong bata ka pa, maaaring natural lang para sa iyo na iakma ang iyong mga gawi, kagustuhan, at maging ang iyong mga layunin para sa kapayapaan ng relasyon. Ngunit habang lumilipas ang mga taon, napagtanto mong ang mga sakripisyong ginagawa mo ay hindi laging katumbas ng kapayapaang nawawala sa iyo. Ang mga simpleng pang-araw-araw na desisyon, kung ano ang kakainin, saan pupunta, paano gagamitin ang oras, ay maaaring maging walang katapusang pag-uusap na umaubos ng iyong enerhiya at nagiiwan sa iyong emosyonal na pagod. Halimbawa si Robert, isang pitumpu't apat na anyos na lalaki na naglaan ng dekada sa pag-aayon sa mga pangangailangan ng kanyang asawa, upang sa huli ay mapagtantong ang kanyang sariling mga nais ay napabayaan ng matagal.
Ngayon sa kanyang pagtanda, ang gusto lang niya ay tahimik na mag-enjoy sa kanyang umaga, ngunit ang kanyang asawa ay iginiit na manood ng malakas na telebisyon sa sandaling magising siya. Ang maliliit na isyung tulad nito ay nag-iipon sa paglipas ng panahon, ginagawang isang serye ng nakakabagot na kompromiso ang dating mapagmahal na samahan. Ang katotohanan, pagdating sa isang punto ng buhay, hindi mo na dapat maramdaman ang obligasyong umayon sa bawat kagustuhan ng ibang tao kapalit ng iyong sariling kaligayahan. Maraming tao sa relasyon ang nakakaramdam na nakakulong sila sa emosyonal na rutina kung saan patuloy nilang inaayos ang nararamdaman ng iba. Nagpapaaliw, humihingi ng tawad, nag-a-adjust. Ngunit sa pagtanda, ang bigat ng mga responsibilidad na ito ay maaaring mas mabigat kaysa dati. Mapapansin mo na sa halip na malayang tamasahin ang iyong mga araw ayon sa gusto mo, ikaw ay nahuhulog pa rin sa siklo ng pagtiyak na kontento ang iyong partner, kahit na ito ay nasa iyong sariling kapinsalaan. Ang masakit na katotohanan, ang isang relasyon na umaubos ng iyong emosyonal na enerhiya sa pagtanda ay hindi na isang relasyong naglilingkod sa iyo. Sa yugtong ito ng buhay, ang kapayapaan ng isip ang dapat na pangunahing prioridad, ngunit marami ang nananatili sa relasyon dahil sa kinaugalian kaysa sa tunay na kasiyahan, hindi alam kung gaanong gaan ang buhay kung hahayaan lang nilang alisin ang pasanin ng palagiang kompromiso. Pangalawa, ang pagkawala ng tunay na kalayaan. Isa sa pinakamalaking kalayaan sa katandaan ay ang kakayahang mamuhay ayon sa sariling gusto. Pagkatapos ng ilang dekada ng mga responsibilidad, pagpapalaki ng mga anak, pagtatrabaho ng husto, at pagpapanatili ng mga relasyon, karapat-dapat ka nang gawin ang anumang nais mo. Ngunit ang pagiging nasa isang relasyon ay kadalasang nangangahulugan na ang iyong mga desisyon ay nakatali pa rin sa pangangailangan, gawi at inaasahan ng ibang tao. Maaaring akala mo'y tinatamasa mo ang inyong gintong panahon ng magkasama, ngunit sa totoo lang, maaaring isinasakripisyo mo ang mismong bagay na nagpapahalaga sa yugtong ito ng buhay, ang lubos na kalayaan. Isipin mo si Frank, isang pitumpu't walong taong gulang na lalaki na buong buhay ay naging tapat na asawa. Nang pumanaw ang kanyang asawa, napagtanto niya na hindi pa siya tunay na nagdesisyon para lamang sa sarili. Ang buong buhay niya ay nakabalangkas sa kompromiso mula sa kung saan sila nakatira, kung ano ang kinakain, hanggang sa kung paano ginugugol ang oras ng pahinga.
Nang maranasan niya ang tunay na kalayaan, may nadiskubre siyang nakakagulat. Hindi pa niya nasubukan ang kagalakan ng paggising ng walang obligasyon, walang schedule na dikta ng pangangailangan ng iba, at walang pressure na ipaliwanag ang kanyang mga desisyon. Ito ang kalayaang hindi niya alam na minimithi pala niya sa buong buhay niya. Maraming matatandang mag-asawa ang nahihirapan sa katotohanang ito. Kahit sa masasayang relasyon, inaasahan na magpaalam, mag-coordinate ng schedule, at iakma ang mga plano para isaalang-alang ang ibang tao. Hindi ito dahil ayaw mo sa iyong partner. Ito'y tungkol lamang sa pagkilala kung gaano kalaki ng iyong autonomiya ang nawawala sa isang buhay na may kahati. Maaaring hindi ka na malayang maglakbay ng walang pasabi, magsimula ng bagong hobby ng walang konsultasyon, o kahit magbago ng routine nang hindi iniisip ang reaksyon ng iba. At mayroon ding mental na kalayaan na unti-unting nawawala sa paglipas ng panahon. Sa matagalang relasyon, naghahalo ang mga opinyon at ang individual na pananaw ay maaaring mawala. Maaaring hindi mo napapansin kung gaano kalaki ang impluwensya ng iyong partner sa iyong pag-iisip dahil sa mga taon ng pag-uusap, debate, at kompromiso. Ngunit kapag nag-iisa ka na, may bihirang pagkakataon kang makakonekta muli sa iyong dalisay at hindi napipilt na mga iniisip. Naalala mo kung ano ang pakiramdam ng magdesisyon batay lamang sa kung ano ang magpapasaya sa iyo, hindi kung ano ang magpapanatili ng balanse sa relasyon. Ang kalayaan ay hindi lamang tungkol sa pag-iisa, ito'y tungkol sa kakayahang magpatuloy sa buhay ng walang hindi kinakailangang hadlang. Habang tumatagal ang relasyon, mas nasanay ka ng umangkop at mag-adjust. Ngunit sa katandaan, ang pinakamalaking regalong maibibigay mo sa sarili ay ang kakayahang mamuhay ng walang mga hindi nakikitang limitasyon, ganap na tinatanggap ang iyong mga nais ng walang pag-aatubili. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatanggap ng mahahalagang insight, mangyaring magkomento ng numero dalawa sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi ka makaligtaan ng anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, ang emosyonal na pagod na dulot ng palagiang kompromiso.
Sa simula, ang relasyon ay para bang nagdudulot ng ginhawa, suporta at kasiyahan. Ngunit habang tumatanda ka, maaaring mapagtanto mo na nangangailangan din ito ng isang bagay na wala ka ng lakas para gawin, ang palagiang kompromiso. Ito'y isang dahan-dahan at banayad na pag-ubos, hindi halata hangga't hindi mo maranasan ang alternatibo, ang payapang pag-iisa kung saan ang bawat desisyon ay iyo lamang. Kunin natin si Robert, isang pitumpu't apat na taong gulang na lalaki na ilang dekada sa pag-aasawa. Mahal na mahal niya ang kanyang asawa, ngunit madalas siyang gumawa ng maliliit na sakripisyo, nanood ng mga pelikulang hindi niya gusto, kumain sa mga restaurant na hindi niya preferensya, o nag-adjust ng kanyang daily routine para umayon sa kanyang asawa. Hindi naman malalaking sakripisyo ang mga ito ng paisa-isa, ngunit sa kabuuan, nakakapagod. Nang pumanaw ang kanyang asawa, inaasahan niyang mararamdaman niya ang kalungkutan. Sa halip, nadama niya ang malalim na kaluwagan. Sa wakas, nagawa niya ang gusto niya kung kailan niya gusto, nang hindi palaging iniisip ang epekto nito sa iba. Hindi dahil hindi niya mahal ang kanyang asawa, napatunayan lang niya kung gaano nakakapagod ang palaging magkompromiso. Noong bata ka, ang kompromiso ay bahagi ng paglaki. Nagtuturo ito ng pasensya, pag-unawa, at pagtutulungan. Ngunit sa katandaan, ito'y nagiging pabigat na. Sa panahon ng buhay kung saan dapat nagpapahinga ka na, nagmumuni-muni, at ganap na tinatamasa ang kalayaan, ang isang relasyon ay nangangailangan pa rin ng mga pag-a-adjust. Maaaring hindi mo napapansin kung gaano kalaki ng sarili mo ang isinakripisyo mo hangga't hindi ka lumayo sa dinamika ng palaging pinag-uusapan ang iyong pangangailangan at sa iba. Kahit ang pinakasimpleng aspeto ng buhay ay maaaring nakakapagod kapag may kahati. Mula sa pagdedesisyon kung paano idedekor ang bahay hanggang sa medical na mga desisyon, lahat ay nangangailangan ng pag-uusap, pagtutugma, at minsan, hindi pagkakasundo. Para sa marami, ang prosesong ito ay unti-unting nakakapagod na nagiging dahilan ng labis na pagkahapo sa kanilang huling taon. Ang totoo, habang tumatanda ka, ang kapayapaang dulot ng pagdedesisyon ng walang pagtutol o debate ay nagiging isa sa pinakamalaking luho sa buhay. Hindi mo na kailangang ipaliwanag ang iyong mga desisyon, ipagtanggol ang iyong mga gusto, o pigilan ang maliliit na inis. At ang malinaw na pag-iisip, ang kakayahang maging totoo sa sarili nang hindi kailangang i-filter ang iyong mga iniisip para sa approval ng iba, ay maaaring maging isa sa pinakakaaya-ayang karanasan.
Pang-apat, ang pasanin ng pag-aalaga na hindi pinag-uusapan. Kapag iniisip ng mga tao ang tungkol sa pangmatagalang relasyon sa katandaan, madalas naiisip nila ang pagkakasama, suporta at pagmamahal na nagtatagal hanggang sa huling taon ng buhay. Ang hindi nila laging napapansin ay ang napakabigat na responsibilidad na kasama ng pag-aalaga sa isang kapareha kapag bumagsak ang kanilang kalusugan. At sa maraming pagkakataon, mas mabilis itong mangyari kaysa inaasahan. Halimbawa si James. Sa edad na pitumpu't pito, mahigit limampung taon na silang kasal ng asawa niya nang magkasakit ito. Natural na siya ang naging tagapag-alaga. Noong una, kayang-kaya pa ang tumulong sa maliliit na gawain, tiyaking naiinom ang gamot at magbigay ng emosyonal na suporta. Ngunit habang nagiging taon ang mga buwan, bumagsak din ang kanyang sariling kalusugan. Hindi siya makatulog ng maayos, pumayat siya, at sobrang taas ng kanyang stress. Bihira na siyang magkaroon ng oras para sa sarili, at ang dating gawa ng pagmamahal ay naging isang obligasyon na ubos ang bawat sandali niya. Ito ang realidad para sa maraming matatandang mag-asawa. Kapag nagkasakit ang isa, madalas ang isa ang nagiging full-time na tagapag-alaga. At bagamat mukhang marangal at kapuri-puri, ang totoo ay maaari itong makasira sa sariling kalusugan. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang mga tagapag-alaga, lalo na ang mga matatanda, ay mas mataas ang tsansa na makaranas ng depresyon, anxiety, at pisikal na sakit dahil sa stress ng pag-aasikaso sa pangangailangan ng iba. Ito ay isang tungkulin na parehong pisikal at emosyonal na nakakapagod at nagiiwan ng kaunting espasyo para sa personal na kalayaan. Ang malungkot na irony ay kapag pumanaw na ang isa, ang natitirang partner ay kadalasang mas masama ang kalagayan kaysa kung naging mag-isa na lang sila. At kahit na parehong malusog ang mag-asawa, ang stress ng pag-aalala sa isa't isa, ang pagtiyak na kumakain ng maayos, nakakapagpa-check up, at aktibo ay maaaring nakakapagod sa isip. Maraming matatanda na nananatiling single o pinipiling mabuhay ng independyente sa kanilang huling taon ang nakakatuklas na ganap silang nakakaiwas sa ganitong kapalaran. Nang walang palagiang pag-aalala sa kalusugan ng iba, may kalayaan silang unahin ang sariling kapakanan, tinitiyak na mapapanatili ang kanilang enerhiya, routine at sariling kaligayahan. Maganda ang magmahal, ngunit ang pagdadala ng bigat ng paghina ng kalusugan ng iba ay maaaring isa sa pinakamabibigat na pasanin. At habang tumatanda ka, ang pagpili na unahin ang iyong sariling mental at pisikal na kalusugan ay maaaring ang pinakamabuting desisyon na magagawa mo.
Kung pinapanood mo pa rin ang video na ito at nakakatagpo ng halaga sa mga insight na ito, mangyaring magkomento ng numero apat sa ibaba para ipaalam mo na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang anumang mga video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na magpatuloy sa paggawa ng magandang content upang bigyan ka ng kaalaman at inspirasyon. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglima, ang financial at emotional na pasanin ng mga relasyon sa katandaan. Maraming tao ang akala na ang pagkakaroon ng kapareha sa katandaan ay nagdudulot ng ginhawa at seguridad, ngunit ang hindi nila napapansin ay maaari rin itong magdulot ng napakalaking financial at emotional na pasanin. Ang huling taon ng buhay ay dapat na panahon ng kapayapaan, ngunit para sa maraming nananatili sa relasyon, nakakaranas sila ng karagdagang stress mula sa shared expenses, medical bills, at maging sa mga away tungkol sa pera. Isipin si Robert, isang walumpung taong gulang na lalaki na balo ng mahigit isang dekada. Komportable siyang nabubuhay sa kanyang savings at pensyon, ginugugol ang oras sa mga bagay na gusto niya. Ngunit nang pumasok siya sa isang bagong relasyon noong mid-seventies niya, nagbago ang lahat. Ang kanyang bagong kapareha ay may sariling financial struggles at bigla na lang nakitang gumagastos siya ng higit sa inaasahan. Shared living expenses, medical costs, at maging ang pagtulong sa mga adult children nito. Ang dating companionship ay mabilis na naging isang hindi binibigkas na financial obligation. At bago pa man niya namalayan, kinukuhanan na niya ang kanyang savings para lang mapanatili ang relasyon. Hindi ito bihira. Maraming matatanda na pumapasok sa relasyon sa katandaan ang nakikitang nagiging magkadikit ang kanilang financial security sa kalagayan ng ibang tao. At habang maayos itong napapamahalaan ng ilang mag-asawa, ang iba ay nakakaranas ng matinding stress kapag ang isang partner ay financially dependent sa isa. Hindi lang ito tungkol sa pera, ito ay tungkol sa kontrol, kalayaan at pagiging patas. Bukod sa pera, mayroon ding emotional na gastos. Ang mga away tungkol sa spending habits, mana, o medical expenses ay maaaring magdulot ng resentment. Ang ilang matatanda ay nakakaramdam na sila'y nakulong sa toxic na relasyon, hindi makalayas dahil sa financial dependence o takot na mag-isa. Ang resulta, mas maraming stress, mas kaunting kaligayahan, at isang pakiramdam ng obligasyon na nagtatabing sa dapat ay isang masayang huling kabanata ng buhay.
Sa kabilang banda, ang mga pinipiling manatiling single ay madalas na nakadarama ng mas kontrolado ang kanilang financial future. Gumagastos sila ayon sa sariling desisyon, nag-iipon ng walang guilt, at gumagawa ng mga desisyong makabubuti sa kanila. May kalayaan sa pag-alam na ang bawat pisong kanilang kinita, inipon o ginastos ay ganap na sariling desisyon nila. Sa huli, ang mga relasyon sa katandaan ay hindi lang tungkol sa pag-ibig. May kasama itong mga responsibilidad, financial burdens, at emosyonal na mga bayarin na hindi napapansin ng marami. Kung mahalaga sa iyo ang financial security at peace of mind, ang manatiling independyente ay maaaring isa sa pinakamatalinong desisyon na magagawa mo. Pangwakas na pag-iisip. Habang naglalakbay ka sa buhay, ang mga desisyon na gagawin mo sa iyong huling taon ay lalong nagiging mahalaga. Bagamat marami ang akala na ang pagkakaroon ng kapareha ay isang pangangailangan, ang katotohanan ay para sa ilan, nagdudulot ito ng mas maraming stress kaysa kasiyahan. Ang pagtanda ay dapat tungkol sa kalayaan, kalayaan na gumawa ng sariling desisyon, mamuhay ng walang hindi kinakailangang pasanin, at unahin ang sariling kapakanan. Ang ideya na ang companionship ang susi sa kaligayahan ay hindi laging totoo, lalo na kung ang companionship na yon ay may kasamang obligasyon, away at limitasyon sa iyong kalayaan. Sandali mong pag-isipan ang iyong sariling buhay. Namumuhay ka ba sa paraang tunay na nagbibigay sa iyo ng kaligayahan? Pinapanatili mo ba ang mga relasyon dahil tunay nitong dinadala ang kasiyahan sa iyo? O hinahawakan mo lang ang mga ito dahil sa ugali, takot o obligasyon? Iba-iba ang sitwasyon ng bawat tao, ngunit isang bagay ang tiyak. Ang iyong huling taon ay dapat na panahon ng kapayapaan, hindi ng hindi kinakailangang hirap. Maging manatili ka sa isang tao o maging independyente, siguraduhin ito ay dahil tunay nitong pinapabuti ang iyong buhay. Ang pagtanda ay hindi tungkol sa pagsunod sa inaasahan ng lipunan, ito ay tungkol sa paggawa ng pinakamatalinong desisyon para sa iyong sarili. At kung minsan, ang pinakamatalinong desisyon ay ang layuan ng mga bagay na hindi na naglilingkod sa iyo. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin, mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga iniisip, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito.
Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at pag-asa. Kung nasiyahan ka sa video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na magpatuloy sa paggawa ng magagandang content upang bigyan ka ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita ka sa susunod na video.